So ayan guys, uh, pangatlong balik na natin dito. Ito yung pangatlong araw na balik natin para sa rehistro ng ating motor. So ayan si C B one ten. Yung unang punta natin dito, hindi siya na-rehistro dahil kulay orange yung kanyang dito. So pinintura natin siya ng silver para makapasok kasi yung rehistro niyan black silver. So ngayon, uh, rehistro na natin siya. Uh, may silver na yung kanyang gilid. So pasado na yan. So ready na siya for emission. Antayin na lang natin yung mag-i-emission.
Okay, pakisalang yung
So ayan, start na yung emission natin. So pasado naman to sigurado kasi hindi naman umuusok yung motor natin. Tapos pagkatapos ito, kukuha na lang tayo ng insurance. So baka bukas na rin tayo magpa-rehistro. Balik ng L T O ng Meycauayan.
Later.
So ayan guys, nandito naman tayo sa L T O, Meycauayan. So yung motor natin ready na for inspection. Napasa na natin yung papel natin. So ito yung form natin para sa inspection. Antayin lang natin mag-inspection. So nandun yung motor natin sa may ano, bungad. Antayin lang natin si sir yung mag-inspection. Muntik pa tayo abutan ng ulan. So antayin lang natin si sir. Asan na ba yun?
Many hours later.
Sir, oh. Eh, dito mo pwede umayos, sir.
Palitan na rin. Go.
Kailangan po kasi ayos dapat yan. Itong auxiliary light niyo, gumagana pa po?
Wala na, sira na yun. Baka ano no sir, eh okay pa naman yung gulong na yan eh.
Paayos nyo na lang po muna. Hmm? Biyak na, sir, eh.
Okay pa naman yan.
Mamaya, mamali ng magulungan niya, puputok yan, sir.
Saan?
Remember that.
Ayun, oh.
Put it in your mind.
Hiwa-hiwa na, oh. Ayun po, oh.
Diba? Yeah.
Delikado yan, sir. Papalitan nyo lang muna. Ito, hiwa-hiwa rin, sir.
One eternity later.
So ayan guys, dahil mahigpit yung L T O. So okay na sana yung kulay ng motor natin, ayos na natin. Kaso nga lang, sabi ni sir, uh, yung gulong daw natin palitan na, kaya napilitan tayo magpalit ng bago ngayon. So kung papansin nyo rito, bitak-bitak na rin. Uh, bitak na talaga, no? Uh, so ayan, antayin lang natin matapos. Tapos babalik tayo dun sa L T O.
Uh.
So yan nga, nabaklas na yung gulong natin. Ito yung lumang gulong, tapos ito na yung bago. So antayin na lang din natin matapos pagkakabit niya, tapos babalik na rin tayo dun.
Two hours later.
So ayan, mag-isa na lang tayo rito, nag-aantay. Ayan tayo ang huli. Waiting tayo sa window six kasi tapos window nine sa releasing. Antay-antay lang tayo.
Much, much, much later.
So ayan guys, nai-rehistro natin yung motor natin. So bago yung gulong, ayan.
Pero yung harap di tayo nagpalit. Yung likod lang kasi bitak-bitak na. So, napabili tayo bigla ng bagong gulong. Ang bili natin ng gulong nasa eight hundred kasama na yung labor, pito at saka yung kanyang uh, sealant. So ayan, uwi na rin tayo dahil tapos na rin tayo sa L T O. Tayo ang huling rumisib ng ano, uh, registration ngayon. So nahuli na tayo. Sige, uwi na tayo muna ngayon. Goods na yung motor natin, pwede tayo mag-rides.